Good day guys. Ayan. Ito yung unit na na-avail ni Sir J R De La Rosa. Ayan, meron siyang twenty inch barrel, brass barrel, twelve grooves, point twenty-two caliber, zero point three eight liter tank, three K P S I input, regulated power one thousand eight hundred output, soft hammer, soft trigger. Naglagay na tayo ng side cam for kanyang, uh, para sa kanyang group, group test. Ayan. So, sige, simulan natin guys. Ayan. Salpak mo muna natin dito guys. Ayan. Okay. Sir J R De La Rosa. Dito na tayo mag-grouping sir kasi ubusan tayo ng karton eh. Sige, try natin sir. Ayun. First shot. Ito pang second shot sir. Ayun. One hole sir oh. Second yun. Ito pangatlo sir. Pangatlong shots. Ayun. Squeezing ako dun ah. Ayun. Tama yung shots na yan sir. Hirap talaga kapag walang gato sir. Mahangin pa. Ayun. Tama yun sir. Ayun. One hole pa rin sir oh. Nakikita mo ba dyan sir? Okay, one hole sir. Ah, kailangan ko pa bang damihan ng putok to sir? Parang hindi na ako magmimintis dito sir ah.
Ayun, one hole na naman sir. Lipat tayo sir, lipat. Tira tayo ng ano dito. Kahit ano-ano na. One hole na to Sir G R de la Rosa. One hole na to lagi. Ayun, tinamaan. Ayun, tinamaan sir. Split. Split na naman tayo. Tinamaan na naman sir. Paano ba yan sir? Sir G R de la Rosa. Paano ba yan? Wala nang kamintis-mintis to sir eh. Oh, naubusan ako ng bala sir. Mature nga, uh, subukan natin sa mature. Tumatama pa rin siya kahit mature na yung bala sir. Oh. Ubos na yung bala natin sir. Okay, release magazine. Ah, release camera pala. Magazine tuloy. So, ito na yung unit mo sir. Ayan. Ito na yung unit mo sir. Ayan. Hmm. Side cam scope natin, no? Luma na. Ayan sir, so goods. Sir G R de la Rosa. Okay. And then, hanggang dito na lang mo muna yung vlog natin sir. Actually, okay siya pang hunting. So, goods. Maraming maraming salamat. God bless po.